Naging mainit na usapin sa mundo ng social media ang mga binitiwang pahayag ng veteran showbiz columnist na si Manay Cristy Fermin hinggil sa hiwalayan ng mag-asawang sina Sarah at Richard. Sa kamakailang episode ng Showbiz Now Na, ayon sa pasyunang bungad ni Cristy Fermin, may dalawang bagay na hindi pinayagan si Sarah Lahbati sa mga kahilingan ni Richard Gutierrez. Isa sa mga ito ay ang pagpapadrug test. Naghatid ng kontrobersya ang ipinahayag ni Cristy Fermin sa kamakailang episode ng Showbiz Now Na. Marami ang napapatanong kung gumagamit nga ba ang aktres ng ipinagbabawal na gamot, na naging dahilan kung bakit mismong si Annabelle Rama ang nagreport sa P D E A para paimbestigahan ang dating manugang. Muling naging laman ng talakayan ni Manay Cristy Fermin ang naging hiwalayan ng celebrity couple na sina Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Bagamat naninindigan naman sina Cristy Fermin na talagang hiwalay na ang dalawa, hindi pa rin ito opisyal na kinumpirma nina Sarah Lahbati at Richard Gutierrez. Samantala, hindi naman masabi ni Cristy Fermin kung ano ang totoong dahilan ni Annabelle Rama sa pagdulog sa P D E A. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na ang ahensya ng P D E A ang humuhuli sa mga taon lulong sa ipinagbabawal na gamot. Sa kabilang banda, nilinaw naman nina Cristy Fermin na hindi naman nila kinukumpirma na kaya nagpunta sa P D E A si Annabelle Rama ay para isuplong ang mga taong gumagamit ng ipinagbabawal, pero baka may koneksyon ito sa issue nina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Marami rin kasi ang nakakapansin sa labis na pagpayat ngayon ng aktres. Subalit ayon kay Cristy Fermin ay normal lamang dahil may nakapagsabi sa kanya na maaga pa lamang ay naglalasing na itong si Sarah Lahbati. Bukod pa rito, isiniwalat din nina Cristy Fermin kung gaano kakalat ang bahay nina Richard Gutierrez dahil pinapabayaan ni Sarah Lahbati noong nagsyalisan na ang kanilang mga kasambahay. Sa ngayon ay hindi na muna nagbibigay ng anumang pahayag si Annabelle Rama sa issue ng kanyang anak dahil pinagbabawalan na siya ng kanyang abogado. Sa kabilang banda, pinanindigan naman ni Cristy Fermin na si Richard Gutierrez ang pinakamabait sa mga anak nina Annabelle Rama at Eddie Gutierrez, kaya naman hindi siya naniniwala sa issue na sinasaktan nito ang kanyang asawa. Sa ngayon ay wala pang tugon si Sarah Lahbati tungkol sa issue na gumagamit siya di umano ng ipinagbabawal na gamot.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!